Kilig na kilig nga ngayon ang mga masugid na tagahanga ni na Kim Chiu at Paulo Avelino matapos nilang mapanood ang video kung saan tila hinaharana ni Paulo Avelino si Chinita Princess habang naka-break time sila para sa taping ng What's Wrong with Secretary Kim. Ngunit ang totoo nga sa bidyong ito ay nagja-jamming sina Paulo at Kim Chiu sa kantang Torete ng Moonstar 88. Kuha nga ito sa farm kahapon sa Pampanga ng vlogger na si Sir Romel Katakutan. Hindi naman magkanda hiyawan sa kilig ang KimPau fans matapos nilang masaksihan ang ganap na ito sa KimPau. Petisyon din ng mga ito sa nag-upload ng video ng KimPau na sana ay muling i-share ang video kung saan maririnig ang original audio ng bidyong ito, na kung saan maririnig na kumakanta si Kim Chiu ng Torete habang natugtog naman ng gitara si Paulo Avelino. Narito at panoorin natin ang kaganapan nila kahapon sa shooting ng What's Wrong with Secretary Kim.
Thank you.
Kim Chiu.